Biglaan ba ang hindi pagpaparamdam ng partner mo sa'yo? Yung para bang nabigla ka na lang talaga dahil sa okay naman kayong dalawa pero hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. At may nararamdaman ka ng kakaiba sa kanya. At hanggang ngayon ay wala pa rin at ikaw ay naghihintay na tawagan, i-text o i-chat niya. Kaya gusto mo ba na minuto lang tatawag sa'yo agad-agad ang partner mo matapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo nang sa ganon ikaw ay tawagan agad-agad ng taong mahal mo na hindi na nagpaparamdam sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso, lagyan ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At sa ibaba, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At kung wala naman ay okay lang, wala pong problema as long as alam mo ang tunay na pangalan ng target. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka ng isang barya. Kahit na anong barya na meron ka ay pwedeng gamitin. Kahit ikaw ay nasa ibang bansa, kung anong barya na meron ka ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, balutin ang isang barya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at saka ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig. At nang malagay mo na, lagyan mo ito ng kaunting asin. At pagkatapos, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pagkatapos ihipan mo ang tubig ng 3 ihip. At pagkatapos ay itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang 7 araw. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo sa kahit na anong oras na gusto mo. At pagkatapos ng 7 araw ay pwede mo nang itapon ang ritual. Kunin mo ang barya at saka itago. At kung gusto mong ulitin ang paggawa nito ay ganun pa rin ang barya na gagamitin mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.